Hey, what's up guys? So yan. Uh, grabe na, unang pasok ko palang binaril agad ako. Kawardi. Shoutout nga pala kay Kawardi. Loko ka, pinagbabaril mo ko. Unang pasok ko pa lang ah. So yan. Ayan, nagja-jogging pa tayo dito guys. Oh, oh. Yan, skill po natin. Oh, oh. Talon-talon po tayo. Oh. What's up man? What's up? So yan. Wait lang guys. Uy! Pasakay men. Okay guys. Uy. Hmm, iniwan. Try natin bugbugin to. Ikaw ba yung nama... Ay, ay man. Kala ko ikaw yung namaril sa akin kanina. Oh, oh, oh. Oh. Ala. Sorry men.
Oh, ada apa ini?
Suntukan oh. Hmm. <laughs> Magician ata. Pasakay, pasakay. <laughs> Oh, nag-change color sa kanya sasakyan. Hindi pala. Kamas tong lokong to ah. Ay, hindi tayo. Mamahalin sa sasakyan na to, men. Hindi tayo makakaano. Hmm, yan. Hmm. Loko ka. Ikaw ba yung namaril sa akin kanina? Hmm, shout out sa'yo, men. Ay, nakaka-income pala tayo dito pag naka-ano tayo, nakasuntok. Kasama ka kasi sa gang eh. Oh, bulag ka siya, men, no? Kawawa. Lang yan. Loko kasi. Pwede na siguro natin nakawin itong sasakyan niya. Hindi ko pa rin masasakyan, men. Bulag tayo sa loko. Try check natin, naka-record pa ba tayo? Yan, naka-record pa tayo sa ating Vice Online. Welcome back sa ating channel, guys. Oh, ayan na. So, hi. Dalawa na po yung nabugbog natin. Gawa nung binaril tayo unang pasok pa lang. Eh, to, to, to. Natakot, may natakot siya. Kala niya bugbugin ko rin siya. <clears throat> Loko kasi, nang babaril. Ayan, habulin natin yan. Ayan, may sasakyan doon nakapark, no? Ay. Ito, may sasakyan doon nakapark. Kanino kaya to? Kunin natin. Ayan, kanino kaya to? Uy, tikan ako dun ah. Habulin natin yun. Nakaga Lamborghini to.
Ay, natin ko pusang gala ka ha. Na binangga mo ako ha, porket nakalambo ka ha. Wait lang, hiramin natin yung manghiram tayo dito. Wait lang, manghiram tayo dito niya. Sorry boss. <laughs> Kinuha ko yung sasakyan niya. Habulin ko lang yung Lambo. Binangga kasi ako. Ay. Ah, grabe naman yun. Binangga ako. Tara, pasakay na lang. Shoutout kay Dance. Ay, lupit mo boy. Le- level forty-four ka na, no? Yan, banggain mo, banggain mo, dali. <laughs> Grabe, paano ako binangga, no? Ah, lupit mo, boy. Habulin mo yung Lambo. Agawan natin. Check na, naka-record pa tayo. Naka-record pa tayo, man. Mm. <clears throat> Bilisan mo, boy. Bagal mo magpatakbo. Ano ba maglagay ng point point dito? Yung Lamborghinis. Meron tayo ngayong ano, naka-online na uh, twenty-five. So, meron tayong twenty-five online, guys, sa loob ng isang mapa. Yan. Sa mga hindi nakakaalam kung anong laro po to, ito po ay ang Vice Online. Bugbugin ko kaya to. Boy, salamat sa pahiramin ko muna sa sasakyan mo. Grabe, na-access mo ha. Bugbugin kita. Halika. Di man ko... Hmm? Hmm, ha? Loko ka ha. Di mo ako pinasakay ha. Ano yun? Kala mo ha, mahina manuntok. Di pa rin ako makakasakay men, no? Check na natin. Try natin barilin, tapunan ng bomb to. Ay, hindi tayo makaano pala. Kala ko kaya kong pabasagin tong sasakyan men. Hindi rin. Hindi rin tayo makasakay. Sino may may-ari nito? Wala na. Hindi na bumalik. <laughs> Kawawa naman yun. <coughs> Lupit mo boy. Saan ka na ba?
Nasaan na sila? Ito boss, check ko yung mapa kung saan tayo makakakuha ng sasakyan. Ang dami dito. Layo ko. Kaya natin akyatin to. Ay, naaakyat pala oh. Chinecheck ko lang men kung saan ako makakuha ng sasakyan. Parang may nakapark doon men. Yari sa akin yun. May, may na, nakapark. May sasakyan nakapark doon no. Sasakyan ba yun? Ay, hindi. Ano ba yun? Hindi makaakyat. Wala, hindi makaakyat men. Sayang yung ano nito. Sayang yung mga bahay dito. Hindi mapapasok. Kaya makaakyat, mapasok pa yata. So, pwede dito sa racing car. May racing car pala dito. Malayo pa. Ayun, ayun, may tao, may tao. Ayun, ayun. Saan na ba yun? May tao dito nakita eh, dumaan eh. Sayang yung pinagagawa ko kanina eh. Ganti kita, ganti ko ta. So yan guys, so meron tayong thirty online. Shout out kay Yantox Liman. Yantox Liman, shout out sa men. Uh, sa mga gusto magpa-shout out, uh, just comment below sa ating channel. So isa-shout out ko kayo guys. So actually itong online trading na to guys, pang mobile lang po ito. Pero kaya naman to eh. Ito yung uh, parang generic na generic games ng ano, uh, G T A. Yan. Ito ang Vice Online. Siguro sa ito yung lumang version ng Vice. G T A Vice. So yan. Ang pang ang pangit lang dito no, mga mga building hindi natin kayang pasukin. Kumbaga pang highway lang siya dito, pwede naman makita-kita. Yan. Hmm. Uy. May nakataob na namang ten wheelers dito guys, oh. Kaya natin akyatin to. So natutuwa ako dito guys, so hindi siya makakaakyat. Bakit kaya? Nadudulas. Ayan oh. Oh. <laughs> Hindi kaya akyatin. Grabe naman yung parking na to. Pang malupitang parking, talagang pinark talaga sa taas.
Yeah, pa. Ito man pang malupitang, pang malupitang park. Nagkakagulo ata dito guys. Oh. Siguro maraming ano dito. Oh, may sasakyan na nakapark. Uy, may tao dito, men. Try natin bugbugin to. Uy, may tao dito. Agawan natin, dali. Men, pasakay, men. Uy. Sorry. <laughs> Thank you. Hinahanap ko kasi yung ano eh, yung bumaril sa akin eh. Grabe na. <laughs> Nag-log out. <laughs> Sasakyan dito. Ayan, ay ito. Men, men, dali. Agawan natin, dali, dali, dali. Ay, grabe ka. Claim reward. Loko talaga yung nambaril sa akin, men. Saan ba yun? Gaganti daw. Kung nakatambay, ikaw, tropa ka ba nung gang na yun, ha? Tropa ka ba? Tropa ka ba? Babawi tayo, men. Paano tayo bumawi? Manununtok tayo. Oh, ayun, oh. Ayun yung bumaril sa akin, oh. Yari ka sa akin ngayon. Huminto siya, men. Iikutan ko kaya siya sa likod. Ayun, ay, binabaril siya. Ay, dali, dali. Dali, dali. Ayan, agawin natin. Ay, di makahint. G G. Hindi ko makuha yung sasakyan niya, men. Ikaw. Ay, kunti na lang, kunti na lang. Ikaw nakabawi, grabe. Shout out nga pala dun. Sino ba yung height yun? Babawian ko talaga yun. Suntok lang sa akin, min. Wala kasing balay. Ito, try natin ito makuha. Uy. Dito, ito yung, ay, ito yung iniwan ko kaninang sasakyan ah. Online pa rin siya, pero kawawa ng driver na yun. Lang. Men, pasakay, pasakay, pasakay. Pasakay, pasakay, pasakay. Uy. Grabe ka. Pamulto lang yung dumadaan sa harap ko eh. Babawi tayo, men. Ay, may tao dito, men. Oh, naglalakad. Hey! Hey! Hi! Duh! Ito ata to ah. Try natin suntukin. Displays ka passive mode. You cannot deal damage. Passive mode.
So capacity lang pala ng buong mapa men, nasa thirty lang siya. Pero ewan ko ba bakit thirty lang? Kasi sixty to dapat eh. Ang isang mapa. Loko talaga. Naka-record pa ba tayo men? Naka-record pa tayo. Meron tayong forty percent. So kamunanya. Who? Kamunanya means I don't know. Shout out kay Hulok Junior Hulok Junior Kamu kamunanya. Sa mga Vietnamese ata to, may noon dito Vietnamese. Sayang nakikita kaila. Sayang ayam niya kakakaila. Ay, ito si Nabil Junior Tagalog to yun. Tagalog kaya itong salita dito. You'll be invited to newbie class. Newbie class? Anong newbie class? Uh, wait lang men. Wala tayong check na natin kung saan sila nag-ipon-ipon. Hmm. So, dito yung mga online player men, no, nasa gitna. So, kailan natin bumalik mula dito sa layo ko pala. Ito may sasakyan paparating. Kailan natin pumara. Saan ba siya? Hmm, diretso, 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 diretso. Ayun. Doon siya, doon siya, doon siya, dali. Ay, umiikot ang loko. Balik na nga lang tayo. Yun, yun siya, oh, dumaan. Check natin kung makakuha ba tayong sasakyan yun. Try natin makakuha tayo. Pero ito. Ito. Delivery vehicles mechanic, delivery vehicles. Bakit? Ito makaano? Ito na yung Uy! Ay, namatay. Ay, sasakyan mo. Sasakyan dito. Ay, iba ba online nilalaro, sir? Nakakausap mo yung mga tao.
Lakas ng ilaw na yun.
Ha?
Lakas ng ilaw.
Ilaw sa?
Yun.
Ay, hirap na eh. Iba naman yung ano. Puta, ginagago.